Tingnan natin yung ginawa ng pinsan ko dito lang sa Santo Rosario, yung bahay na project nila. Yun yung mga yun, spandrel na wood grain yung design ng spandrel nila. Tapos ang ganda yung ano, yung pinakapader niya, pinaka mga gate. Tapos yung ano, yung kisame, gusto na kayo magpagawa, plywood lang, ayaw nila yung mga duplex. Tapos yung tiles na ano, 30 by 60 yung ginamit nila. At pinipintura rin yung ano, yung pinakakisame at walling niya. Dark, dark yung gusto ng nagpapagawa. Tapos may iba pa dito sa likod. May ano lang siya, may maliit lang na ano, banggera. Tapos isa lang yung CR niya. Ito yung pinaka-CR ng ano. Sagad yung tiles. 40 by 60. Ito yung kwarto niya. Halos na, finishing pa yung ginagawa nila dito. Tingnan natin yung ano, yung ginagawa nila sa likod. May kadugtong pala ito, may extension pa. Ilagay ko na yung ano, yung pinaka labatory. Yung labatory may pedestal.
Halos kompleto na yung tiles. Ano na lang, grout na lang. Tapos, lalagyan din yung ano, yung toilet and bowl. Ito yung pinaka-lavatory. Tapos ito yung pinaka-pedestal. Ito yung ano, yung P-trap. P-trap para sa lavatory. Ito yung mga faucet. Floor drain. Ayun yung mga bolt, mga tornilyo. Bumili na lang ako sa ano, sa ibang ano, ibang hardware kasi nawala yung pinaka package nito, yung mga lavatory. Kasi matagal din nalagay, nawala daw sa ano. Hindi na alam kung saan nalagay. Kaya bumili na ako ng ano, iba.
Tiles tayo muli sa isang banyo. Medyo malaki ito kasi kumpara sa isa. Gamit pa rin natin yung 30x60 na tiles. Pero iba lang kulay. Kulay gray. Tapos ganun din, sinisil natin yung mga PPR ulit, yung pinaka water line, mga fittings ng yung mga faucet. Tapos kailangan natin alisin na naman yung isang toilet and bowl para mataas natin sa likod ng toilet. Ganun pa rin yung paghalo natin yung adhesive at semento.
Yan, nakapaglagay na tayo ng ano, ng tiles dito sa pangalawang CR. Yung sukat pala ng tiles ay 30 by 60. Hanggang sa kisame. Tapos ito, at saka ito ay itataas na lang. Tapos meron siyang ano dito, meron siyang pinaka-accent na sa pinaka-shower, iba yung kulay niya.